Yan, yan ang gusto ko mga idol sa ano. Yan na, yan na. Yan, inakay mga idol, oh. Inakay, inakay, inakay. Sigurado to mga idol, may ano pa to, may kasama pa ng dalawa, yung ano, ah, mag-asawa. Laging tatlo yan. Ang daming alimokon sa kanila mga idol, no. Napakaganda ng anong to, spot na to. Yan, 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 yan. Yan, yan, naging What's up mga idol? At welcome back dito sa ating channel. So ngayon mga idol, no, kararating ko lang galing trabaho. So ngayon mga idol ay uh, magre-reaction video tayo sa isang hunter na naman natin mga idol, no, na napakagaling talaga mga idol na mangati. So hindi lang mga idol na didiscover yung channel niya kasi hindi ko alam mga idol kung nire-recommend ni Y T yung channel niya kasi napakaganda ng mga hunt niya mga idol, no. Ah, uh, napanood ko lang mga idol to nung isang araw nung naghahanap ako ng marireaction ko. Talagang itong napili ko mga idol kasi napakaganda ng mga setup niya mga idol, tsaka napakalinaw ng camera niya. Hindi ko alam mga idol kung uh, cellphone lang ba yung gamit niya o uh, talagang yung camera talaga mga idol, no, na pang-vlog talaga. Kasi mayroon siyang taga ano eh, uh, taga camera sa kanya. Saka yung mga spot niya mga idol napakaganda. Si ano si A G mga idol, no. Yan, si L G Hunter mga idol. So talagang napakaraming mahilig mga idol sa Alimokon, no. Si L G Hunter mga idol eh, medyo uh, matanda na. Kumbaga may edad na mga idol pero may, napakahilig pa rin sa Alimokon. Ganun din dito mga idol sa amin sa Bicol. Napakarami talaga mga idol na matatanda na mahilig pa rin mag-alaga ng Alimokon mga idol, no. Kumbaga uh, kinaugalian na natin mga idol na mag-alaga ng ano ng Alimokon kasi mga idol nung panahon talaga mga idol yung mga lolo natin eh, talagang uh, sa bukid lang nagtatrabaho tsaka yung dala-dala nila lagi yung mga pangati nila mga idol, no. So yung lolo ko mga idol din, uh, talagang doon din ako natuto sa ano sa pangangati mga idol, no, kasi mga mga, mga idol nagbibitag din yun nung una. Yan. So ito si L G Hunter mga idol, uh, talagang napakahilig din sa Alimokon mga idol, no? At napakarami talaga nating ano uh, mga mahihilig sa Alimokon. So ito mga idol, ang pangalan ng pangati niya mga idol si Ali. So ang style ng paghahunt niya mga idol, kagaya din mga idol ng ano ng mga uh, ng iba na kagaya ni na ano Alimokon Channel, uh, Alimokon Official, kagaya din na ni na D J Maro yun. Kulungon kulungon din mga idol yung gamit niya at saka may pulot. Yun ang kaano kasi mga idol, ang pangit din kasi mga idol sa ano sa pulot. Pag talagang mapulot na mapulot yung ano mo, yung pulot mga idol, eh talagang lagas-lagas talaga mga idol yung ano, yung balahibo ng alimokon. So yung halimbawa nagpapakawala ka mga idol, oh, siyempre bawas na bawas mga idol yung ano, yung balahibo ng ano ng alimokon. So imbis makakalipad ng maayos, hindi, kasi talagang ah, maraming bawas pag yung pulot ang gamit. Yan lang ang mga idol ang ano, ang pangit sa ang, ang hindi ko gusto mga idol sa pulot mga idol, lalo na mga idol na tag-init. Sobrang init mga idol yan, tumutulo yan mga idol, lalo na yung ano, ah, yung mga bagong kuha mga idol na pulot o yan, natulo, natulo yan mga idol pag ano, pag sobrang init ng panahon mga idol. At pag dinapuan ng alimokon mga idol, siyempre yung ano, yung balahibo ng alimokon yan, talagang ah, halos maubos yung ano balahibo. Tapos pag nagpapakawala ka yun, halos hindi, hindi na makalipad. Yan ang pangit mga idol. Si ano mga idol, si L G Hunter mga idol, catch and release din siya mga idol, no? Kaso nga lang talaga pulot yung gamit niya. So ang pangalan mga idol ng pangati niya si Ali. Ang style ng pangati niya mga idol, hindi siya ma, ano, mahuni, pero magaling kumampay mga idol. Kaya yung style niya sa pag, pag-hunt ni L G, eh, may dala pa siyang ano, speaker, kumbaga inaalalayan para talagang mabilis makahuli. So yun mga idol, no, panoorin natin to kasi napakaganda ng mga hunt, ng mga hunt nito mga idol, kasi talaga napakalinaw ang kuha niya, malapit yung camera. Yun ang maganda mga idol sa nagbablog ng alimokon, talagang kitang-kita mga idol yung uh, dadapo. So yun, panoorin natin mga idol.
Layo layo to sa libon dol.
So yan mga idol, papanoorin natin si L G Hunter.
Kay lisod dito dol pangpang mo dol.
So yan mga idol si L G Hunter, no.
Dari na sit up dol dol.
Yan ang pangati niya mga idol, no.
Unya balhin mi dito.
At ang setup niya mga idol dyan, napakababa lang mga idol, no.
Unya tuyok pikas dol. Para balhin mi tubigon dol.
Yan, so panoorin natin.
Sige dol kay manago na mi dol.
So napakaganda mga idol ng kuha niya, oh. Yan, oh. Mababa lang yan mga idol, no. At yung camera niya mga idol nasa may parting baba lang. Kung mapapansin niyo mga idol yung mga damo na yan na, na nasa may lupa. So yun mga idol, no, ah, napakaganda ng setup niya at napakalinaw ng camera niya mga idol, no. Yan. So ang pangalan ng pangati niya mga idol si Ali. Yan. So magaling din humuni mga idol, kaso mahina nga lang. Yan. So kaya ginagamitan din niya ng speaker, yung imbor na speaker yan. May lumapit na mga idol, oh. Magaling din mga idol kumampay, oh. Saka kakaiba talaga mga idol yung alimokon nila mga idol, no, sa Bisaya. Bisaya diyan si ano, si L G. Hindi ko alam, hindi ko lang alam mga idol kung saan sa Bisaya. So yan mga idol, no, pasuportahan natin si L G Hunter mga idol, no. Yan. Napakaganda ng mga hunt niya mga idol at panoorin nyo. Talagang hindi kayo magsasawa sa panonood kasi napakaganda ng mga setup niya, maganda yung kuha, malinaw yung camera mga idol, no. Hindi lang mga idol na ano eh, na re-recommend mga idol. Kung ma-recommend dito mga idol, sigurado mga idol dadami ang views nito mga idol, no. Kasi ang ganda ng kuha niya, oh. Ang ganda pa ng panahon sa kanila, oh. Taga napaka blue ng langit, oh.
So yun mga idol, may lumapit na mga idol na dyan sa may tabihan mga idol, no. Hindi pa parang tumatago dyan mga idol sa may tabihan. Hindi nakikita ng ano ng pangati niya si Ali. Gumagamit siya dyan mga idol ng speaker para yung imbor mga idol. Sabi ko nga mga idol sa inyo, gumamit kayo ng ano ng imbor na pampalapit. Yung fighting call mga idol para mga idol lumapit masyado yung ano alpas. Yan na, yan na, yan na mga idol, oh. Yan na. Ang galing din mga idol, oh. Ang galing din ni Ali, oh. Ang galing din kumampay, oh. Yan mga idol ang mga galing ano, pangate. Magaling kumampay. Kahit na hindi masyadong ano, mahuni. Basta pag nandyan na yung alpas, talagang nagdidiskarte ang pangate. Ayan yung kulungan niya mga idol, no? Kagaya din na ni na ano, Alimokon Channel, pabilog din. Tsaka yung pulot na sa may ibabaw din mga idol, no. Ayan, nandyan na mga idol sa puno. Yung ano, alpas. Hindi yan titigilan mga idol, oh. Iba talaga yung alimokon sa kanila mga idol, oh. Mablo yung ano niya sa may uluhanan. Dito sa amin mabrown eh. Yan, oh. Yan ang mga idol sa puno yun, sa taas. Isa lang mga idol, no? Isa lang lumapit, walang kasama. Yan, oh. Ang galing din mga idol kumampay, oh. Walang tigil kahit na ano, hindi siya uh, sagad-sagaran kumampay, pero hindi, hindi ano, hindi siya tumitigil, oh. Yan ang maganda mga idol sa pangate. Hindi yung puro ano lang mga idol nakatunganga. Kasi may mga pangate mga idol na nakatunganga mga idol, pag nandyan na eh, nagsasawa yung pangate. Yan hindi. Yan, oh. Yung pangate lang ni Alimokon Channel, talagang napagaling nun. Talagang sagaran talaga mga idol kung kumampay yun. Yan, yan. Nadapo na yan mga idol, hindi na titigilan. Si Ali. Ali. Hindi ko alam mga idol kung taga saan to si, uh, ano, si L G Hunter. Bisaya din ang salita, hindi ko nga maintindihan mga idol, no. Siyan, panoorin natin mga idol. Medyo matagal yan. Dumapo rin. Hmm, laki mga idol, oh, ang laki. Lalaki to mga idol. Lalaki to, nag-iisa lang eh. Yan, laki mga idol, oh. Laki to. Yan, laki nga mga idol, oh. Grabe. Ang laki mga idol, oh. Yan, tingnan mo mga idol, oh. Talagang halos ma ano talaga yung mga idol, yung pakpak, yung balahibo. Halos talagang ang daming na ano na bubunot na balahibo pag ano sa pulot. Yan mga idol, may taga-kuha siya ng may kasama siyang taga-camera.
Gikan dol oh. Balik dol. Puti dol. Sa guwanta tanaw ali dol. Sig tanaw ali mas manati kumpanya ali dol.
Yan mga idol, si L G Hunter. Napaganda na mga hunt niya mga idol. Hindi ko lang alam mga idol kung monetize na siya kasi may ano siya, eh, may five thousand subscriber na siya pero parang wala pang ads eh.
Kay dol kagkom dol. Tanaw dol basig lasak dol kay katunguna sulay mo dol ba rin ali dol.
Napakalaki ng alimokon mga idol oh. So set up number two mga idol.
Dol kay mo tago na dol.
Yan. Yan mga idol oh. Yan. Yan, humuni na mga idol oh. Medyo mahina lang humuni. Yan, para may nakita ng mga idol. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan mga idol oh. Halata mo sa alimokon mga idol pag ano, pag veterano na din mga idol, kahit yan oh, kahit malayo kitang-kita na. Magaling din mag-edit mga idol ng videos yan eh. Talagang kung saan talaga mga idol, sinusum niya oh. Galing din mga idol oh. Ang talas ng paningin mga idol oh, ng pangati niya. Ang layo pa ng ano eh, alpas eh. Sinisilip na agad. Yan mga idol oh. Ang galing din mga idol na pangati niya. Ito ang gusto kong pangati mga idol. Kahit hindi masyadong mahuni. Malayo pa, ikita na eh, kinakampayan na. Yung ibang alimokon mga idol na pangati, kakampayan lang niya mga idol pag nasa may tabihan na. Pero ito malayo pa, may, kam may kampay na siya. Yan ang maganda mga idol. Galing mga idol oh. Galing. Iyo. Nag-imbor na. Kadubol na mga idol oh. Kadubol na. Ah, wala pa rin tigil mga idol sa kampay yung sa ali, yung pangati niya. Yan, naalala ko tuloy mga idol pag gumagano si, Le si Lebron din mga idol oh. Yan, yan. Parang nag ano. Yan, nagbibigay ng pakain. Mayroon pa mga idol oh, tatlo talaga oh. Hindi lang dumapo, sayang. Sabi ko na eh, tatlo yan mga idol eh, pagka ganyan eh. Lagi ako nakaka-experience ng ganyan mga idol pag may inakay, laging tatlo, la, laging tatlo. Hindi ako nakaka ano na nga apat mga idol na ano, dalawang inakay. Laging isa yung na ano ko, na encounter ko. Yan, nag, naglambitin na mga idol yung isa oh. Yung hinahin yata yan. Wala na, kinu, kinuha niya na mga idol. Yan. Pakaganda mga idol ng mga ano, ng mga hunt nito mga idol. Kung mapapanood niyo lang mga idol. So sana mga idol, mga idol, suportahan natin to. Napakaganda ng mga hunt nito. Hindi lang kasi mga idol napapansin mga idol no. Kakaunti yung views pero may ano, may ano na siya eh, may five thousand subscriber na siya eh.
Dol, doble dol.
Yan oh, mababa lang setup niya mga idol oh.
Hapit tulo dol, triple dol.
Hmm. Ganyan ang mga nag nagba-vlog mga idol, talagang mababa lang. Yan oh.
Gamay isa. Dol oh.
Kaso nga lang mga idol eh, ano, yung balahibo mga idol, oh, tingnan niyo mga idol oh, lagas-lagas la sa pulot mga idol.
Sige imbor dol. Isa dol dari dol.
Yan ang hindi ko gusto mga idol sa pulot. Daming balahibong na, na tatanggal oh.
Ang dikit pa naman ang pulot niya, oh. Madikit.
Idol.
So yan mga idol, dalawa yung nahuli niya, baling tatlo na.
Pispis ni siya, idol.
I- isang inakay at saka isang inahin yata yun o yung lalaki yata.
Pispis. Mga idol.
Yan mga idol, so magre-release na siya mga idol.
Pispis.
So catch and release din siya, kaso ano mga idol eh, lagas-lagas ng balahibo ng iba nung nahuli niya mga idol.
Dagko kayo mga idol. Ang isa mga idol to, puro
Yan. At magtatanggal ka pa mga idol ng pulot sa paa. Minsan mga, minsan pati mga idol, pag mat, mat, matagal mong natanggalan ng pulot sa paa, nangangalay, hindi hindi na makadapo.
Kampayan ng ani ba? Di ay pa pa.
Nangangalay yung paa kung may pulot. So yan mga idol, nakatatlo siya mga idol, no. So catch and release din yan mga idol si ano, si L G Hunter.
Idol.
Yan, yan, yun, yun na. Yan ang kagandahan mga idol sa mga hunter, sa mga katulad nating nagbablog, catch and release para hindi ma, ma, ano, maubos yung alimokon natin.
Tingala ko siya.
Tuloy ang tatay.
So sana mga idol, no, suportahan nyo si L G Hunter. So panoorin nyo mga idol yung mga ano, mga video nito. Ang gaganda mga idol ng mga hunt nito. Kaso mga idol, hindi ko maano to, na, na, naipopromote ko sana, kaso wala nang manonood sa akin kasi hindi na ako nag-hunt mga idol eh. Kung halimbawa ano, kung nag-hunt pa sana ako, maipopromote ko sana kasi marami akong manonood noon eh. Hindi pa yata monetize ito mga idol kasi wala pa ako na ads na nakikita. Pero mga idol eh ano, five thousand subscriber na siya eh. Kakaunti kasi mga idol yung mga views niya.
Dagko kayo mga idol, oh.
Parang hindi pa niya nakuha yung ano, four thousand watch hour eh. Pero ayos na din mga idol kasi pag pina, pinagpatuloy pa niyan mga idol eh, madadami din, madidiscover din.
Mga idol, oh, dako kayo mga idol.
Yun oh.
Tutoy mga idol.
Ah, hindi pa nga pinapakawa, nakawala na sa kamay mga idol eh.
Mga idol, hinay-hinay may panguli mga idol.
So yun mga idol, maraming salamat sa panonood nyo at ingat, ingat kayo lagi God sa ating lahat.
Bye-bye mga idol. Salamat kay pagtanaw mga idol.
Bye bye. So yun nga mga idol, no, at napakagaling din mga idol ng pangatin na ni L G Hunter mga idol, no. So nakatatlo siya mga idol at nirelease niya lahat. Yun, yun ang kagandahan mga idol sa ano, mga hunter na nagre-release mga idol, no, para hindi maubos yung alimokon. So yun mga idol, pasuporta naman mga idol kay L G Hunter at at bisitahin niyo mga idol yung uh, channel niya at napakarami niya ng ano, uh, mga vlog, mga paghahan sa alimokon at napakaganda mga idol ng mga setup niya mga idol. Ang linaw ng camera niya mga idol. Hindi ko alam mga idol kung cellphone ba yun o talagang ano, camera talaga mga idol na tunay. Kasi mga yan eh, ma stable yung ano niya eh, yung kahit pag naglalakad siya, hindi maalog. So yun mga idol, no? So ito lang muna yung vlog natin ngayon at nag- nagre-reaction muna ako sa mga hunter natin dyan. So sana mga idol walang magalit mga idol sa mga hunter, sa mga hunter natin dyan na patuloy na nagsusubaybay sa mga uh, sa mga nagba-vlog ng alimokon mga idol. Kasi pag uwi ko mga idol sa ano, sa uh, sa amin, saka sa probinsya namin, eh, pagpapatuloy ko rin yung uh, pagbablog ko sa Alimokon at yun, ako na rin talaga mag-hunt mga idol kagaya ng dati. So catch and release pa rin mga idol kagaya ng dati. So yun yung mga nagpapa, magpapa-shoutout mga idol, comment lang kayo dyan mga idol kasi tuloy-tuloy na tayo mga idol. Ah, uh, sa summer mga idol, eh, pauwi na sa summer, yun, sa summer tayo maghahunt. Pero mga idol, yung siguro mga idol, uh, mga ah, uh, June, July, August, ganun. Kasi mga idol, pag ano, pag summer talaga mga idol, eh, breeding season talaga yung mga idol. Kumbaga, ma maghahunt tayo mga idol, yung mga nap napisa na yung mga ano, no, yung mga itlog nila para hindi naman ma uh, maisturbo yung mga nag ano nag naglilimlim. Kasi mga idol, pag naghahunt tayo eh, pag breeding season mga idol, na isturbo. Minsan lumalapit pa mga idol yung mga naglilimlim mga idol, no. Yan. So yun, maraming salamat at suportahan natin si L G Hunter yun. Maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at God bless sa ating lahat. Bye bye.